May isang Ama, isang bautismo, isang pananampalataya, isang Panginoon, isang pag-asa, isang Espiritu at isang katawan. Sa unang pagbasa mula sa Ikalawang Hari, Kabanata apat, taludtod kuwarenta y dos hanggang kuwarenta y kuwatro, mga walong daan at limamput taon bago dumating si Jesus sa mundo, may nagpakita sa kaharian ng Israel. Isang sikat na propetang si Elias ang pangalan. Talagang kailangan ng isang propeta. Magkasama, nakipagpunyagi sina Propeta Elias at Propeta Eliseo na panatilihing nakatuon ang mga tao ng Israel sa kanilang Diyos. Si Yahweh kung saan sila nagkaroon ng pakikipagtipan. Dito nasaksihan ng mga tao ng Israel ang himala kung paano pinarami ni Eliseo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos ang mga tinapay ng sebada at butil upang pakainin ang isang daang tao. Ang himalang ito ay naglalarawan ng mahimalang pagpapakain ni Kristo sa mga tao sa Ebanghelyo ngayon. Ang Salmo ng Pagtugon isang daan apat naput apat ay nagpapatibay na ang kagandahang loob ng Diyos at ang kanyang pagiging malapit sa lahat ay tumatawag sa kanya sa katotohanan. Nagtitiwala tayo sa oras ng Diyos at pangangalaga ng Diyos sa lahat ng kanyang nilikha. Sa ikalawang pagbasa mula sa Efeso, tinawag ni Pablo ang pamayanang Kristiyano na mamuhay sa pagkakaisa at kapayapaan.
Hinihimok niya tayo na mamuhay sa paraang karapat-dapat sa tawag na natanggap natin, na binibigyang diin ang pagpapakumbaba, kahinahunan, pagtiyataga at pagmamahal. Inaalala sa atin ni Pablo ang makapangyarihang mga dahilan na mag-uudyok sa atin na bumuo ng isang tunay na nagkakaisang Kristiyanong komunidad, isang magkabahaging pakikibahagi sa saganang espiritual na mga pagpapalang ipinangako kay Kristo. Ang karaniwang mana na ito ay nagpapaunlad ng pakiramdam ng pagkakapantay-pantay at paggalang sa isa't isa. Ang deklarasyon ng isang Diyos at Ama ng lahat, na nasa ibabaw ng lahat at nasa lahat, ay sumasalamin sa lawak ng presensya at aktibidad ng Diyos sa mundo, na nag-aanyaya sa mananampalataya na maranasan at ipagdiwang ang banal na kapuspusan na ito ng sama-sama. Sa Ebanghelyo ni Juan, nakatagpo natin ang mahimalang pagpapakain ni Jesus sa limang libo na nahaharap sa isang tila hindi malulutas na gawain. Ipinakita ni Jesus ang kapangyarihan ng pananampalataya at pagkabukas palad. Ang simpleng pag-aalay ng limang tinapay at dalawang isda ay nagiging isang piging na nagbibigay kasiyahan sa libo-libong gutom. Ito ang makapangyarihang testamento ni Jesus sa mahimalang paglalaan ng Diyos. Ang piging na ito ay nagtatakda ng yugto para sa Ebanghelyo ngayon. Itinatampok nito na ang kasaganaan ng Diyos ay maaaring lumampas sa ating mga limitasyon at ang ating pananampalataya sa kanyang pangako ay maaaring humantong sa mahimalang mga resulta.
Ang Ebanghelyo ni Juan Kabanata sais, taludtod una hanggang labing lima, ang himala ng pagpaparami ng mga tinapay ay inilarawan sa lahat ng apat na ebanghelyo. Ito ay isang mahalagang sandali sa buhay ni Jesus na nangyari eksaktong isang taon bago ang kanyang pagdurusa at kamatayan, bago ang pista ng Paskwa ng mga Hudyo. Pagkatapos magsagawa ng ilang mga himala, tumawid si Jesus sa dagat ng Galilea, dagat ng Tiberias, kasama ang kanyang mga tagasunod na naghahanap ng tahimik at pahinga. Sinusundan sila ng maraming tagapakinig na umaasang makakita ng higit pang mga tanda at pagpapagaling habang papalapit ang kapistahan ng Paskwa. Umakyat si Jesus sa isang burol at umupa kasama ng kanyang mga alagad na napansin ang pulutong na nagtitipon. Nang makita ang karamihan, nahabag si Jesus at tinanong si Felipe kung saan sila makabibili ng tinapay para mapakain ang lahat, na sinubukan siya dahil alam ni Jesus kung ano ang kanyang gagawin. Malungkot na tumugon si Felipe na nagpapahiwatig na kahit na ang malaking halaga ng pera ay hindi sapat upang pakainin ang mga mandurumog. Si Andres, kapatid ni Simon Pedro, ay nagdala ng isang bata, lalaki, na may limang tinapay na sebada at dalawang maliliit na isda. Ngunit nagtatanong kung ito ay sapat na. Hiniling ni Jesus ang kanyang mga, sa kanyang mga alagad na paupuin ang mga tao sa damuhan, na humigit kumulang limang libong lalaki. Kinuha ni Jesus ang mga tinapay, nag-alay ng pasasalamat, at ipinamahagi ang mga ito. Inulit ang proseso kasama ang isda. Tinitiyak na ang lahat ay kumakain hanggat gusto nila. Kinolekta nila ang labindalawang basket puno ng mga naiwang pagkain.
Si Juan sa kanyang ebanghelyo ay gustong magpahatid ng pinakamahalagang mensahe. Si Jesus ay naging espiritual na pagkain ng lahat ng mga Kristiyano. Inaalay ni Jesus ang kanyang sarili sa atin sa tatlong paraan. Sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya, sa pamamagitan ng Kanyang salita, at sa Eukaristiya. Amen.